Mga kapatid, nandito na naman si junbitontv. Handa na ba kayo sa bagong vlog ko? Ito na. Dito sa kahabaan ng Pasong Tamo, dito sa Makati, mayroong isang babae na magaling magluto ng dinakdakan. Nag-viral, nag-trending. Ang pangalan niya si Glenda Dinakdakan. Habang bising-busy si Ate Glenda sa kanyang paninda, ang mga tao tuloy pa rin pagdagsa papunta sa kanya. Pahaba ng pahaba ang pila. Gustong matikman ang kanyang paninda na masarap na dinakdakan, pares at iba pa. Tingnan nyo naman yung mga tao, sarap na sarap sa kanyang paninda. Number one na dito ang kanyang dinakdakan. Dito lang pala itong makikita sa tapat ng U B.
Apat na lechon pares. Wala tayong barya eh. Sino pwede magpabarya? Sino pwede magpabarya? Isang libo.
Ang inorder ko nga pala dyan ang masarap niyang dinakdakan. May kasamang kanin at soft drinks, one hundred lang. Saan ka pa? Dito ka na sa dinakdakan ni Ate Glenda dito sa Pasong Tamo.
Ito na nga ang aking order, ang dinakdakan ni Ate Glenda. Kitang-kita nyo naman, punong-puno sa laman ang lapot. Ang sarap! Di ko pa natikman, sarap na. Ito na nga, titikman ko na. First bite. Wow, ang sarap. Talagang malasang lasa ang dinakdakan ni Ate Glenda. Ano pang hinihintay nyo? Punta na kayo rito sa PasongTamo. Hanapin lamang si Ate Glenda para matikman nyo ang kanyang pinagmamalaking dinakdakan. Maraming salamat sa inyong panonood. Please follow, like, share, subscribe.